Everyone, so today is Friday. So, gagawa ko ng lumpia para may pang merienda ng mga anak ko. So, hindi na kami magpapasta or kakain ng rice. So, instead, maglulumpia ako. So, gagawa ko ng lumpia din. Mga drinks, Coke, yun lang. Then, para kay Liana kasi, so hindi siya mahilig sa mga gulay-gulay pa. Kasi nga, alam nyo ng mga bata, pihikan. Pero si Liana, ayaw niya sa mga ano, karne. Pero susubukan kong gagawa ng Shanghai para sa kanya. Yung karne lang nasa loob. Siguro nagiging naiirita ba siya pag kumakain siya ng karne. So may tawag ba dito, nasisingat ba sa ngipin niya. Siguro doon siya naiirita. Pero naisip ko yung karne na giniling ba, yung tritata. Tritata tawag sila. So, teka lang, ilalabas ko. So, ito siya. Giniling na to. So, gagawa ko ng Shanghai para sa kanya. Then, para sa amin, itong kinulay na repolyo. So, ito yung repolyo at saka itong carrots, then fagiolini. Then, meron din tayong yung, kumbaga, pinaka-special sa akin yung fungi. Fungi or yung, tawag dito, mushroom. Yung mushroom, okay. So, ito yung mushroom. Yan. Ito yung mushroom. Yan. Then, kita niyo naman yung kusina ko. Ayan, natanggal yung kurtina. So, tignan niyo naman yung kusina ko. Yan, gumanda na siya. Wala na yung nakakairitang, ano dun, yung cabinet pa. Nakakairita para sa akin. Kita yung mga plato kahit anong ayos mo. Siyempre, magugulo pag every time na nag-aayos ka, kukuha ka. <laughs> Tapos ano. Ayan, yan. So, pinalitan ko na. So, bumili kami ng freezer. Ayan, yung freezer dahil yung freezer na isa, yung doon sa isang ref namin is medyo okay pa naman siya pero hindi na siya nakakapag matigas na ng ice ba? <laughs> No, ice. Hindi. Yung mga karne, hindi na masyadong pinapatigas. So, bumili ako ng bagong freezer. So, ayan. Then, yung karne, binabad ko pa sa tubig dahil medyo ice pa siya habang hinintay ko. So, ito naman. Kasi nga, nagpunta ako kaninang umaga. Maaga na akong umalis. Paghatid ko yung mga anak ko sa school, dumiretso na ako sa sentro para bumili ng spring roll. Ayan, pang lumpia. So, umpisa na natin hiwa-hiwain yung mga gulay para So, hiwa-hiwain natin siya ng pinong-pino. So, then isusunod natin itong fagiolino, yung Baguio beans. So, ayan. Hiwain na natin. Pinong-pino lang siya para mas madali siyang maluto. Then, iha-half cook natin siya. Hindi siya totally na niluluto ko para mas krokante siya, yung crunchy siya pag kinakain mo kasi yun ang gustong-gusto ng mag-ama ko. So, tapos na yung fagiolini tsaka yung carrots. Fagiolini o yung Baguio beans. Carrots, then yung tawag dito yung cabbage. So, sunod natin ilalagay itong konting hiwa lang tayo dahil nahiwa-hiwa na siya or pwede na rin hindi kasi nga manipis lang siya. So, ayan. Konting-konti lang. Kasi favorite ko kasi itong fungi or yung mushroom. Mabango siya, maamoy. So, konting hiwa lang tayo. So, ayan, nahiwa na natin lahat yung mga gulay niya. So, maglalagay na lang tayo ng konting asin. So, kanina nalagyan ko na siya ng paminta. So, hindi pwedeng madami. Then, maglalagay tayo ng soy sauce. Then, itong granulated <laughs> pa yung macinato, <laughs> kaloka. Macinato aglio o yung dried na bawang ba, garlic. So, ayan. Pero maglalagay din tayo ng fresh na garlic. So, then, naglagay din ako kanina ng pepper o yung paminta, pepper. Paminta. So, ayan. Then after that, yung soy sauce. So, kailangan ko nang hiwa-hiwain yung karne. Then later that, itutuloy ko mamaya dahil yung <laughs> cellphone ko palubat na. <laughs> Palubat na. So, ayan. And so guys, nakapag ano na ako ng karne. Kaloka. So, pwede na tayo magprito. And natimplahan ko na to kanina. So, may bawang na at saka yung asin ba? Asin. So, ayan. Start na tayo magluto.
So, transfer ko dito siya sa maliit na apoy para hindi siya masyadong ma-overcook dahil kunting prito lang tayo. Then, hiniwa ko siya ng manipis-nipis para hindi masyadong malaki. Tamang ano lang siya sa lumpia natin, yung spring roll lumpia natin. So, ayan. Medyo ano ko yung <laughs> boses ko. So, ayan. Hintayin na lang natin siya maging light brown siya. Then, ilalagay natin yung gulay niya. So guys, medyo light brown na siya. So pwede na tayo maglagay ng soy. Konting soy lang para kasi naglagay na ako ng asin kanina dun sa gulay tsaka din itong kanin. So konting soy lang tayo para hindi masyadong maalat. Tapos konting gisa-gisa lang. Then after that, ilalagay na natin itong gulay niya. Pwede na natin ilagay yung gulay. Okay. So, saktong gulay lang yung ginawa ko para hindi masyadong marami yung gagawin natin lumpia. Medyo marami-rami lang siya dahil ano pa siya. Then mamaya mag-ano siya. Bababa rin. <clears throat> So, medyo okay-okay na siya. So, half ko lang talagang pagkaano ko para mas pag nilagay ko siya sa, pag linuto ko siya sa spring roll o sa lumpia, mas crunchy siya, mas maano pa rin yung tawag dito yung krokante niya. So, mas maganda. So, i-off na natin itong apoy then.
Okay. So, 40 sheets ang gagawin natin na lumpia. Para pag hindi maubos, lagay natin sa ref, then pwedeng paunti-unting merienda namin pag lumabas kami mamamasyal. So, kukuha tayo ng isa. Then, maglalagay tayo. Okay. Damihan natin dahil yung mag-ama ko, ayaw nila ng kunting laman. So, ganito lang siya. Then after that, dalawang kutsara nilagay ko. And then, medyo mainit-init pa. Okay. So, ganito siya. Malaman siya. Kasi yun ang gustong-gusto ng mag-ama. And so, natapos na tayo. Pwede na tayo magprito. So, tara, let's go na sa kalan at magluluto na tayo. Magpuprito na tayo para mamaya. At so, kunting baliktad na lang para maluluto na siya. So, dahil nga kanina, hindi ko siya masyadong niluto. So, dito siya talaga maluluto sa wrapper ng lumpia. Then, i-fry natin siya para mas crunchy. Tapos, sasabay mo ng suka na may sili. So, ayan guys, nakapagluto na tayo. Kaya, ready ready na siya. So, yung kay Liana lang yung Shanghai niya para naman may kakain si Liana. So, kami tatlo lang kakain tong gulay. Si Camila, ako, tsaka si Papi. <clears throat> Ayan, medyo ano tayo dahil kumbaga, nagmamadali ako. So, ayan, kakain na tayo. So, thank you always for watching, guys, sa mga vlog ko, sa mga nag-share, nagre-react at nanonood. Thank you always. Guys, kain na tayo. Thank you for watching. Kain na tayo. Ayan, nalilito na ako.